So, hello guys, ayan, welcome back again to my YouTube channel. For this video, mag-unbox tayo ng aking in-order sa TikTok. Bali, ano to, wireless Bluetooth speaker with microphone, dual microphone, karaoke speaker, 3D stereo amplifier mini speaker. So, ito, bali, parang binayaran ko ata dito is 253. So, i-unbox na natin. Wait lang. Ayun, ito yung aking in-order sa TikTok shop. And yan is, i-open na natin ang aking in-order. Wait lang. Wait lang, nahirapan ako magbukas. So, ikakat ko na lang muna kasi bubuksan ko muna saglit para hindi mahaba yung video natin. Video. So, ayan. Kinarap ko lang ng konti. So, bali ito yung pinaka-box ng aking binili. Colorful Karaoke Sound System, Model K12. So, binili ko lang po siya sa online Shopee. So, ito yung pinakalikod naman niya. Ayan. And ito naman yung pinaka-item na binili ko. As you can see, may nakalagay dito na K12. Ayan. So, as you can see, may makikita kayong USB. Ito naman yung, ito sa USB. Ito naman yung sa memory card. And also, ito naman yung sasaksakan ng charger. At meron din siyang headset or headphone na nilalagay. And ito naman yung sa kanyang harap. Ayan, as you can see, ito yung harap niya. And also, makikita nyo dito, ito yung sa volume. Hindi ko lang alam kung anong letter M na to, baka siguro mute. Tapos, ito yung plus, ito yung minus. Tapos, ito naman, LED light niya. Ito yung buhayan. So, ito yung pwede nyo bago-baguhin yung mga sound niya. Pwedeng babae, lalaki. Tapos, pwedeng parang chipmunks yung voice. And also, may ito naman, i-connect natin dito mamaya. Ito. Ito. So, itatry lang natin siyang i-open. So, pag o-open naman natin, dito lang natin pipindutin. Ayan. So, ito yung pinakailaw niya. So, kung gusto nyo papalitan yung ilaw, pwede nyo i-click lang yan. Ayan. So, pula. Ayan. Parang naka-off ata pag ganyan. Tapos, ito naman. Ayan, iba't iba siyang kulay. Parang tatlong kulay lang ata eh. Isa, dalawa. Ito ata yung off niya. Tapos, ito naman, pag i-connect nyo na dito, pipindutin nyo lang tong on. And also, may volume na siya. Minus saka plus. And ito naman yung sa microphone din.
So, kapag gagamitin nyo na, ito, i-click nyo lang yan, i-on nyo lang para magka-connect na sila. So, itatry lang natin ng konti kung maganda yung sound. Mic check.
Mic check.
Mic check. So, as you can see, di ba, maganda naman siya. Para siyang pang karaoke talaga. Kaso nga lang, pang ano siya, mini karaoke nga lang. Ito. And, ito din, may kasama na din siyang pinaka-USB niya. So, itong pinaka-USB naman na to, pang charger to ha. Ayan, nasa na ba yun? Ayan, nahilo na yung... Ayan, i-connect nyo naman to. Siyempre dito, ito yung pinaka-charge niya. Sa charger. I-connect nyo lang dyan. Teka lang, hindi ko maipasok. Ayan. Parang ano siya, Type-C. Yung charger niya. So, uulitin ko lang, ang tawag po dito ay wireless karaoke speaker. Mini lang po to ha. Meron namang nabibili na ano, merong nabibiling ganito na dalawa lang. So, ako lang naman gagamit. So, I choice na isa lang yung bilhin ko. Meron kasing ganito din siya, kaso lang, magkaiba ng price. Pag dalawa ata, 300 plus. Ito naman, pag single lang siya, pag isa lang, 2 plus lang to. Kapag dalawa yung mic, 300. Hello.
Hello.
Lovely 2629.
Lovely 2629.
Lovely 2629.
Lovely 2629.
And also, ito yung mga available nila. May yung color ng ano nila. May white, and also may pink, and also may black, and blue, and beige. So, ito yung pinili ko nga, yung beige. Ito. Tapos naman, color light effect, atmosphere. Then, upgraded large battery lasting. Then, compact design for easy carrying. And also, colorful light effect, atmosphere. Inulit ko lang ano. Then, omnidirectional shock sound effect. So, as you can see, maganda naman yung nabili natin. So, hanggang dito lang aking video. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para update ka sa next kong video. Peace out!